Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Signages para sa pangangalaga sa mga stray cats sa Taguig, ikinatuwa ng mga animal lover. Meme post bilang marketing strategy ng isang food business sa Puerto Princesa, kinaaliwan online. Bagong silang na eaglet, ipinakilala ng Philippine Eagle Foundation. Kumpanya sa Japan nag-aalok ng hangover leave para sa kanilang mga empleyado. labing-walo anyos na babae mula England, may mahigit apat na pung allergies, kabilang na ang tubig. At Taylor Swift, itinanghal na Recording Artist of the Year ng I F P I sa ikalimang pagkakataon. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, maraming pasyalan sa Metro Manila kung saan kabilang sa mga dinadayo ng mga turista ay ang mga pusa na doon naninirahan ay tinatawag na stray cat, partikular na po sa Bonifacio Global City sa Taguig. At para matiyak na nasa maayos na kalagayan ang mga ito, nagkalat sa lugar ang signages laman ang tamang paraan ng pangangalaga sa mga stray cat na lubos namang ikinatuwa ng mga animal lover. Ang buong kwento tinutukan ni Rose Babiera.
Bahagi na ng B G C experience ng lahat o yung mga karanasan sa tuwing bumibisita sa Bonifacio Global City sa Taguig, ang makasalamuha ang mga pusa na pakalat-kalat sa lugar. Makakasabay mo ito sa pamamasyal, katabing kumain kapag ikaw ay naka-alfresco. Minsan pa nga, makakaagawan mo pa ng upuan at tambayan, pero pwede rin namang sasamahan ka kapag mag-isa ka lang. Ang mga stray cat na ito ay lubos na kinaaliwan ng marami. Marami rin ang nais magmalasakit sa mga ito sa pamamagitan ng pagpapakain o minsan ay paglalambing sa kanila. Dahil ang isip ng marami, inabandona at wala itong mga pamilya na nag-aaruga sa kanila. Ngunit, bagamat walang mga tiyak na tirahan, kadalasan ng mga pusa sa B G C ay sinisikap na alagaan ng mga may-ari ng mga establishmento sa paligid nito, mga pet volunteer at mga individual na nag-commit na alagaan sila.
Hindi sila napapabayaan at sinisiguro na hindi naaabuso. At makikita yan sa mga signages na nakapaskil sa paligid, kung saan nakasulat ang mga ilang paalala, gaya na lamang ng pag-iwas na pakainin ito dahil may mga schedule ito ng pagkain at ang pag-o-overfeed sa kanila ay maaaring makasama sa kanilang kalusugan. Gayon din ang pag-iwas sa sobrang paglalaro o paglalambing sa mga ito dahil kahit hayop man ay kailangan ng mga ito ng personal space. Nakalagay din sa paalala na nakapon na rin ang mga pusa na ito bilang bahagi ng Trap, Neuter and Return Program para makontrol ang populasyon at maiwasan ang pagdami ng mga stray cats. Marami namang pet lover ang ikinatuwa na may mga ganitong inisyatibo sa lungsod, lalo na para sa mga community cat. Marami ang hiniling na sana ay may mga ganitong sistema sa lahat ng lungsod kung saan naglipa na ang mga stray cat. Ngunit marami rin ang pabirong nagkomento na mahihirapan daw ang mga ito na sundin ang isa sa mga paalala na huwag ipet o laruin ang mga pusa dahil sa mga itsura nitong mahirap tanggihan. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story. Viral sa social media ang kwelang marketing strategy ng isang food business sa Puerto Princesa. Paano ba naman kasi tampok dito ang iba't ibang memeable marketing strategy mula sa mga nakapost sa social media hanggang sa pina-billboard pa? Bagay na kinaaliwan ng mga netizen. Kung ano-ano ang mga yan, alamin natin sa trending report ni James Galange.
Ika nga nila, laughter is the best medicine. Pero epektibo kaya ito para sa isang business para gamitin bilang isang marketing strategy mula sa paggamit ng memes para hulihin ang atensyon at kiliti ng mga netizen? Viral kasi ngayon ang isang food business sa Dagumboy, Puerto Princesa, ang Nomnom Comfort Food matapos ang mga nakakaliw nitong memeable marketing strategy mula sa mga post sa social media hanggang sa pinabillboard pa nito. Tulad na lamang ng witty caption na ito tungkol sa pagkuha ng simpatsya kung saan sinasabi nilang wala raw silang customer, isang linya na madalas gamitin tuwing may sinasabing sumakabilang buhay. Gayun din ang mga pa-hard sell strategy nito, bagay na tunay nga namang nakuha agad ang atensyon ng netizens. Samantala kahit sa video contents, abay hindi rin nagpahuli pagdating sa aktingan. Ngunit hindi pa rito nagtatapos ang mga witty content, kabilang na ang paggamit ng tinatawag na reverse psychology sa pag-anyaya ng bagong empleyado na siya pang ipinakita sa isang billboard. Naaliw naman ang mga netizen na kisakay na rin sa nakakatuwang post, pati na rin ang pagpapahayag ng paghanga sa effort ng sikat na kainan. Kasalukuyang meron ng two hundred thirty-one K likes at five hundred seventy-one K followers ang Facebook page ng naturang food business. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, kung si Riley ay kilala bilang main character sa sikat na Disney film na Inside Out, isang Riley din ang ipinakilala bilang bagong main character naman para sa Philippine Eagle Foundation. Meet Riley, ang chick number thirty-one na siyang kauna-unahang unassisted natural hatching ng naturang foundation. Sama-sama natin siyang kilalanin sa report ni Dustin Bayog.
Isang matagumpay na natural hatching ang natunghayan ng Philippine Eagle Foundation o P E F nang mahatch mula sa kanyang shell ang chick number thirty-one na si Riley. Si Riley ay isang babaeng Philippine Eagle chick na anak ni Sinag at Dakila na parehong nasa pangangalaga ng P E F. Ito rin ang kauna-unahang documented natural hatching ng foundation na hindi kinakailangan ng tulong ng mga tao. At kasabay ng ikatatlumput walong anibersaryo ng P E F, sinisimbolo raw ng bagong silang na agila ang pag-asa at ang kahalagahan ng pagkakaisa upang maprotektahan ang natural heritage ng bansa. Bago nito, noong Nobyembre nakaraang taon ay nahatch ang chick number thirty na bunga ng artificial insemination mula sa eagle parents nito na sina Pinpin at Sinag. Ngunit namatay ito makalipas ng labing pitong araw dahil sa yolk sac retention na nagdulot ng komplikasyon sa kanyang kalusugan. Sa ngayon, maraming netizens ang bumati sa pag-hatch ni Riley at hiling ang mabuhay ito na matagal at matayog na makalipad. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, kilala ang bansang Japan sa mayaman nitong kultura, magagandang tanawin at masasarap na pagkain. Pero sinong mag-aakala na may iba pa pala silang pangmalakasang pakulo na kayang i-offer? Isang kumpanya kasi rito ang nag-aalok ng leave para sa mga empleyado nitong may hangover o may tama ng alkohol. Ang detalye sa trending story, tinutukan ni Arnold Herrera.
Kung naghihintay ka ng dahilan para manatili sa bansang Japan, hindi lang bilang isang turista, baka ito na ang sign na hinahanap mo. Agaw pansin kasi ngayon ng isang tech company sa Osaka na may kakaibang paraan para humatak ng mga bagong empleyado. At kung ikaw ay medyo bagets pa at may aktibong social lifestyle, paniguradong malaking bagay ang alok nilang hangover leave para sa mga empleyadong hindi kayang pumasok dahil lango sa alak. Kung kulang pa daw yan para sa'yo, pwede ka rin naman daw pumasok at uminom sa kanilang bar sa loob din mismo ng kanilang opisina.
Maliban dito, nag-aalok din ng kumpanya ng Celebrity Loss Leave para sa mga hindi maka-move on sa malalaking balita ng mga paborito nilang celebrities tulad ng kasal o anumang bagay na nakapagpapalungkot sa kanila. Ayon sa company head na si Daigaku Shimada, ipinatupad nila ang ganitong uri ng pakulo para palakasin ang competitiveness ng kumpanya. Ibinida rin ni Shimada na dahil sa mga pakulong ito, tumaas ang kanilang productivity at walang empleyado ang nag-resign sa kanilang kumpanya sa loob ng tatlong taon. Kasalukuyang humaharap ang Japan sa pagsubok ng lumiliit na workforce kung saan higit kalahati sa mga small at medium-sized businesses ay nakapagtala ng labor shortage. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating next trending story, viral ang labing-walo anyos na babaeng ito mula England dahil sa kanyang di pangkaraniwang bilang ng allergies. Umabot kasi sa apat na po ang kanyang allergy, kabilang na ang tubig. Dahil dito, napipilitan siyang gumamit ng color-coded na listahan para bantayan ang lahat ng maaaring magdulot sa kanya ng matinding allergic reaction. Ang mga detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Ilan sa mga mahirap kalaban ay ang allergic reaction ng ating katawan sa tuwing mae-expose tayo sa mga lugar o bagay o di naman kaya ay makakain ng hindi dapat kainin. At kung ang isang allergy nga ay mahirap na, paano pa kaya kung gagawin itong apat na po? Ganyan kasi ang kaso ng nineteen-year-old na babaeng ito mula Havant sa Hampshire, England. Siya ay si Chloe Ramsey, mahigit forty allergies, kabilang na ang tubig. At kinakailangan niyang gumamit ng color-coded spreadsheet upang subaybayan ang mga ito. Bata pa lang, mayroon na siyang matinding food allergies na nagdudulot ng anaphylactic shock. Dahil sa gamutan noong murang edad pa, hindi na siya naospital sa allergic reactions. Pero may mahigit apat na pung bagay pa rin siyang iniiwasan, tulad ng prutas, pabango, at sabon. Noong June twenty twenty-three, na-diagnose si Chloe sa pollen food syndrome, isang allergy sa pollen-derived substances tulad ng prutas, gulay at pabango. Ngunit ang pinakahindi pangkaraniwan niyang allergy ay ang aquagenic urticaria o allergy sa tubig. Kung hindi nakamedicate, nagkakaroon siya ng matinding pantal sa tuwing maliligo o mababasa sa ulan. Kwento ni Chloe, gumagamit siya ng Excel sheet na may traffic light system para malaman kung alin ang pwede at hindi nito pwedeng kainin. Dahil sa tindi ng kanyang allergies, pinayagan siyang gumamit ng injectable medication dalawang beses sa isang buwan. Bagamat halos nawala na ang allergy niya sa tubig, nananatili siyang maingat sa mga pagkain at produktong may pollen. Sa kabila ng lahat, sinisikap niya paling manatiling positibo.
Ilan sa kanyang allergies ay ang tubig, pollen, alikabok, buhangin, amag, iba't ibang prutas tulad ng saging, ubas, mangga at strawberry, pabango, kandila, deodorant at mga produkto ng Lush, peanut, hazelnut, soya at usok mula sa karne, at mga halagang hayop tulad ng aso at pusa. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, sa ikalimang At para sa ating trending showbiz balita, sa ikalimang pagkakataon, nasungkit ng pop superstar na si Taylor Swift ang titulo bilang Recording Artist of the Year ayon sa International Federation of the Phonographic Industry. Special thanks sa Swifties dahil bukod dyan, ang singer-songwriter din ang nangunguna sa iba pang I F P I charts, kabilang na ang Global Album Sales Chart at Global Streaming Album Chart. Ang iba pang detalye tutukan sa Trending Showbiz Report na ito. Panibagong achievement na naman ang nakamit ni award-winning pop superstar Taylor Swift. Si Tay-Tay kinilala bilang twenty twenty-four Recording Artist of the Year ng International Federation of the Phonographic Industry o I F P I. Ito ang ikalimang pagkakataon na nasungkit ng Fortnight singer ang naturang titulo. Una noong twenty fourteen, pangalawa noong twenty nineteen at sunod-sunod na mula twenty twenty-two, twenty twenty-three hanggang nitong nagdaang taon. Pero bukod pa riyan, si Taylor din ang nanguna sa iba pang I F P I charts, kabilang na ang Global Album Chart, Global Vinyl Album Chart, Global Streaming Album Chart at Global Album Sales Chart para sa kanyang Tortured Poets Department album na nirelease noong Abril. Samantala, pumangalawa naman kay Taylor sa I F P I Global Artist Chart of twenty twenty-four ang Canadian rapper na si Drake, na sinundan ng K-pop group Seventeen. Nasa fourth spot ang Birds of a Feather hitmaker na si Billie Eilish, habang ang South Korean boy group na Stray Kids ang panglima sa pwesto. Pang-anim ang country singer na si Zach Bryan. Sumunod si The Weeknd, number eight ang rapper na si Eminem, top nine si Kendrick Lamar at ang kumumpleto sa listahan ang Espresso hitmaker na si Sabrina Carpenter. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayo mga katulad na istorya ay i-share niyo niyan sa ating comment section o kaya naman itag niyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At iyan po ang mga kwento sa likod ng mga nagpa-viral na video. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.